Evening, guys, ito may emergency na naman tayo. Kakatatapos ko lang kanina. Ay, may dumating na naman kanina, nag-share yung siko. Ngayon ito naman, yung balikat niya, yung buto pumasok sa loob ng kilikili. Kaya yan, lumitaw yung pinaka-shoulder, ano niya, shoulder joint niya. Dito, nawala. Dapat yung balikat nandito yan. Oh. Makita mo yung bilog na bilog yung balikat. Nawala yung buto niya dito. Ang buto niya, ibig sabihin, pumasok doon sa papuntang ilalim ng kilikili. Yan guys, gawin natin. Taga saan ka pala? Ha? Minalin, na paano ba yan? Ah, basketball. Panay basketball ah. Ah, beauty, beautiful eyes ka pa dyan. Ako na. Ayan, ah. Ayan guys. Tingnan natin. Baka biglang lumusot na naman eh. Lang, ganyan mo lang. Tara may gani, ganyan mo lang. Tara may gani, boss. Oh, ayan guys, tinali mo natin ng benda, pansamantala. Ayan, pero papakita sa'yo. Ano pangalan mo? Ayan, ano? Para mahiyain ka. Oh. Ayun. Ikaw, oh, yan mo na. Hindi. Oh, taas mo lang ganyan. Diretso. Oh. Thumbs up mo doon. Diretso, diretso. Doon, doon. Diretso ka. Oh, yan.
Bossing, bossing.
Oh, ayan mo. Shout out guys, sabi mo. Shout out. Oh, yan. Okay na siya. Okay guys, pinasilip ko sa inyo. God bless yan. Segundo lang. Okay, God bless.
Okay.